Everybody look to the left, and everybody look to the right. Can you feel that? You feel that love tonight?
Kamakailan, biglang nagbahagi si Gladys Reyes ng isang espesyal na video na isiniwalat ang sikreto upang matulungan siyang manatiling malusog at nagliliwanag araw-araw. Tingnan natin kung paano niya napanatili ang kanyang kahanga-hangang anyo at kalusugan sa edad na ito.
Hello po sa lahat na nanonood sa atin ngayon. Followers ko po sa social media, siguradong napapanood nila yung mga hula hoop videos ko kasi yun po yung aking exercise. Pero syempre dahil sa pagod at puyat, sa work natin, hindi maiiwasan na makaramdam pa rin po ako ng pananakit ng katawan. Realize ko kailangan talaga, alam nyo, patibayin natin yung bones, muscles, and joints natin. Importante yun. Actually, alam mo, isa sa nagrekomenda sa akin ng product na to, yung kasamahan ko po sa work. And I'm sure kilala nyo siya, di ba? Si Mr. Nino Muhlach. Kasi siya po ay gumamit ng Healyn Canxi Gold. So, ang produkto pong ito, ayan, as you can see, ay calcium supplement. Napansin ko na agad yung magandang result po nito sa bones and joints ko. Nawala din yung pananakit ng katawan na madalas ko nararanasan after work. Well, I drink it one glass a day at hindi ko ina-expect na ba, ang bilis ng result niya ha. At saka ito pa, masarap siya. Ako personally, hindi ako mahilig uminom ng gatas pero nagustuhan ko talaga yung lasa niya. And imagine this, after 2 weeks ng pag-inom ko po ng Healyn, feeling ko talaga nakatulong pati doon sa pagkain ko ng maayos, nakakatulog ako ng mas mahaba, at hindi rin ako madaling makaramdam ng pagod, ano? Wala rin akong nararamdaman na negative side effects, of course, kaya tinuloy-tuloy ko lang yung pag-inom nito. 3 months, tinuloy-tuloy ko pa rin syempre yung regular na pag-inom. Gulat nga rin ako na ganun po kabilis yung effect ng pag-inom ko ng Healyn. Kasi nga 'di ba, ang Healyn Canxi Gold po ay nagsispecialize talaga for bones and joints.
Napakaganda. Gustong gusto ko tong produkto na to. Kasi in just 2 weeks na ginamit ko to, gumanda yung pakiramdam ng tuhod ko. Nakakatayo na ako every morning sa umaga. Nahirapan ako dyan. At the same time, masarap yung tulog ko. At isa pa, masarap yung lasa nito. Gustong gusto ko yung lasa nito. Diba? At kuminsan, busog na yung pakiramdam ko dahil sa Healyn. Napakaganda ng effect.
Malaki ang naging epekto ng Healyn Canxi Gold from US sa katawan ko kasi mula nung iniinom ko nga to, nagiging mas malakas at nagiging productivity yung katawan ko sa mga bagay-bagay.